Ay, basta't ang mga guro, kayo mga idol namin, kayo yung mga bayani para sa akin. Asahan ninyo na alam ko na mapakabigat ng inyong trabaho. I always say, the public school teachers are the hardest working public servants in the whole of government. Magalit na sila lahat sa akin, but I believe that. They really are the most busy, ang daming ginagawa, kahit wala na sa job description nila kung ano na yung ginagawa. They're leaders of their communities. They take care of our children. My God, this is a, you have to, we have to support them. Kaya ang ating mga guro, asahan ninyo dito sa administrasyon na ito, kayo ang pinupuri namin, kayo ang nagbibigay ng dangal sa ating educational system. Tutulungan namin kayo hanggat maaari para yung ating mga kabataan na minamahal natin lahat ay maging magaling, maging matalino, at maging marunong.